Mainit po, ano? Mainit? Oh, ba't di ginagamit to? Tapos dapat to aircon. Kulang sa electric fan to. Buti pa dito malamig. Boss, para saan to? X-ray ng mga bagahe?
X-ray machine po, sir, for uh, baggage na mabibigat.
Pag yung mga karton,
Ah, dito po. Yung mga hand carry dun sa kabila po.
gumagana naman.
Opo, gumagana yung dalawa.
Napansin ko lang dito malamig, masarap. Pero doon sa labas, mainit. Yung mga pasahero, pinagpapawisan, papaypay.
Sir, bali, nire-repair po yung nasa loob.
Ah, eto ni-repair pa ito.
Opo, nire-repair din po yan.
Ba't ni-repair? Sayang, sana gamitin ng mga pasahero. Eh, dito pinagpapawisan sila. Ito pa, nakatakot mahulog eh. Oh, pag yan nahulog, tatama sa tao. Tapos yun, parang naghihingalo eh. Tapos yun, nakapatay. Dapat bukas yun. Oh, okay dito. Yung mga nandoon, may ticket na yon.
Opo, bali, hihintay po sila ng operation mamayang sixteen hundred hotel, alas kwatro.
Eh, bakit di sila paupuin dito since, since may ticket na pala sila?
Yung ba namin, sir, yung taga-Togo, personal ng Togo.
Kausapin natin. Nakita ko yung mga pasahero doon, pinagpapawisan, may mga bata, pinapaypayan. Meron na pala mga ticket yon. Eh, bakit natin hindi ilagay dito na aircon? Eh, doon, mainit.
Po, ah, sir, ganito po, ah, mag-i-start pa lang po kami ng operation para po mapapasok po po sila.
Kailan?
Ah, alas kwatro po ng hapon.
Hindi, papasukin natin yung mga pasahero. Kasi may ticket na sila eh. So since may ticket na sila, karapatan na nila na pumasok at ma-enjoy yung malamig na lugar.
Sir, excuse me, itatawag ko po sa manager namin para po coordinate po.
Tawagan mo. Sige, tawagan.
Ha, pasensya na po, sir.
Opo, opo, naintindihan ko po kayo. Yusek, yung mga pasahero doon sa isang building na napakainit, eh total ticketed na sila, ayaw pa silang papasukin doon sa departures. Eh walang katao-tao, papapasukin daw sila kapag paalis na yung barko, pag ready to board na. Ang gusto ko mangyari, from now on, dapat lahat ng mga pasahero may ticket na, papasukin na dito sa aircon na building na komportable. Kasi nakita ko yung mga bata doon, pinapaypayan, mainit. Ako mismo nainitan eh. Kahit na open air, can we do that, sir?
I will see na it's done today.
It's done today. Very good. So po, babalik kami dito or the day after tomorrow para to make sure na it's going to be done today. Tama lang po yung sa kabilang building, doon ipoprocess yung mga bagahe kasi may x-ray po doon, di ba? And then after na ma-process, pupunta rin sa bagong building na aircon. Sige, thank you po, Sir Yusek. So today, thank you, sir.
Yes, sir. Anytime, sir.
Ako po ay nagagalit kasi meron palang magandang accommodation doon na aircon. So, mamaya raw po, lilipat agad kayo doon sa may aircon. Ikaw, kasama sa biyahe.
Opo.
Pero may ticket ka na.
Opo.
O di dapat doon ka na sa aircon kasi bayad ka na eh. So ang ginagawa nila, tinitipid nila, dito kayo, mainit. Tulad niyan, yung bata oh. Ang sabi, sa kanila kayo lilipat kung paalis na yung barko. Eh, paalis ng barko, di sayang yung aircon doon. Useless, di ba? Ito siguro, pwede na siguro sa mga well-wishers, mga naghahatid. Tapos yan, pag may natid na, may ticket na, dadalhin na doon sa loob. Nakita nyo, only passengers with ticket are allowed beyond this point. So, yun mga pasahero na yun, may ticket na. So, dapat they should be allowed to go in na kung saan komportable ang accommodation at malamig, aircon. Wala. Isa pang problema rito, walang opisina ang Coast Guard, walang opisina yung P P A, Philippine Ports Authority, doon sa malayong lugar, and then pag kailangan mag-inspection, bibiyahe pa pa rito, one hour before ng biyahe, alis ng barko, saka pupunta yung Coast Guard. Dapat may Coast Guard na dito sa loob ng compound na ito, meron ng Philippine Ports Authority, meron ng taga-marina, in case na kailangan agad ng inspection or they are needed, agad-agad, they can respond. Agad-agad, makatugon sila doon sa kakailangan na aksyon o gawin para doon sa kung ano man problema.
Eh, sir, nagbigay na ako ng instruction sa port police namin. So, papapasukin na po nila.
Ngayon na po.
Opo, nagsabi na po ko sa, sa kanila.
Okay. Sige. Yung C R po doon, walang toilet paper. Paano yon? So pag merong gustong gumamit, wala silang toilet paper.
Opo, i... Wala sila mag... Opo, po.
Dito ba may toilet paper? Tingnan ko nga. Okay. Walang tissue dito.
Opo, dito po. Sige.
Lagyan po natin ng tissue.
Palagyan po natin yan. Opo.
Walang tissue. Walang tissue.
Opo. Eto, sir. Ito yung papalagyan natin, sir. Ano?
Hindi po dapat sa loob. Eh, alam ba naman nakahubad sila eh, tapos gaganon.
Sa loob. Ah, <laughs> sige po, sige po. Papalagyan po natin.
Ito po, pwede ito i-transfer doon para pag naghugas sila, may tissue. Para may pagpipilian sila, pwede silang tissue or pwede sila dito. Okay. Sa lalaki naman, okay. Towel. Wala rin tissue. Ma'am, wala rin tissue.
Opo, sir. Pinapunta ko po yung terminal manager po dito sa Northport para po directly po na po natin bigay ang instruction.
Ah, maganda.
Yes, Mister Senator.
Opo.
May nursing, ano pa, room.
Yes, Mister Senator.
Yes, sir.
Playroom, prayer room, kompleto po yan.
Okay, very nice.
Yes. Uh,
Wow, okay naman pala. Gusto ko yung may nursing room doon sa mga nagpapadede na nanay. May sariling room, tapos prayer room sa mga kapatid nating Muslim.
Opo. Opo. May play area din po para sa mga bata.
Gusto magdasal. May prayer area. Okay.
dapat,
Meron po.
Gumagana ba x-ray?
Gumagana po.
Sure. Tingnan ko nga, gumagana po ito.
we are replacing the order po for ano. We're also changing the po, this upgrading din po.
May metal ako. Tingnan natin kung, kung magpupula ito.
Opo.
Oh.
Ayan, sir.
Tumunog?
Apo.
Ah, okay.
Apo, si Francis.
Ayun.
Francis akit si Senator Kamo. Ayan na.
Nakita yung cellphone? Okay. Ibig sabihin clear po cellphone, walang laman.
Okay.
Ayun. Okay, gumagana. Ah, dito pala si Coast Guard eh.
Senator, sorry sir, hindi kayo nagsabi but uh, oh sir, sorry.
Hindi, kaya nga surprise eh.
But opo sir, I understand.
Sinadya namin para surprise. Ano oras alis po nito?
Ngayon po dapat, twelve thirty dapat, na delay lang.
Oh, eh, meron na bang nag-inspect na Coast Guard?
Tap tapos na po sir, pagka ganyan po.
Magalit sa atin.
Naki-inspect na natin to, P D I. Ah, sige, teka lang.
Boss, hindi pa ata na-inspect. Wala pa raw eh.
Sir, dapat po na-inspect na po kasi kung paalis.
Hindi pa raw.
Sir, we will check po sir ha, kasi sa ganitong laki sir, hindi tayo nagpapalusot kasi it's, it's about seaworthiness niya eh.
Wala pa raw eh. Oo nga, pero pero kung minsan kasi confidence, high, high ang confidence nyo sa mga malaking barko, kaya ginugo na lang.
Yung, yung overload. Kung ganun sir,
Dapat talaga walang lusutan.
i- hindi po yun pareho po. And si Francisco? Oh, na-inspect na ba natin to?
Tapos na, pero babalik, pwede naman sir bumalik yung um, P D A team natin, sir.
Punta mo nga dito.
Pwede makita yung record.
Yes sir, yes sir.
Para ma let us go through the process na ginagawa nyo.
Hi.
Papuntay mo rito, please. Kaya,
Meron kayong ambulance dito.
Sir, may ambulance ba tayo dito?
May ambulance kayo.
Meron po.
Meron po. Ah, meron po.
Saan po?
Nasa office po.
This building?
Apo. Dito lang po sa loob yun.
Ah, sa kabila po.
May clinic po tayo rito.
Meron po kaming ano, may yung may, may doctor po kami. So, nag, yes, ma'am.
Medical emergency po meron.
Yes, sir, yes.
Nasaan po yung medical emergency clinic?
Nasa kabilang office po.
Gusto ko po, ilipat niyo po dito sa loob ng compound. Kasi nga sir, hindi natin alam yung magkakaproblema, di ba?
Opo, opo.
Nagkaroon ng stroke, nabulunan yung bata, nadulas, di ba? Kailangan madala agad. Para ilalabas na rin pasahero, hindi na magantay, sakay, takbo na. Tama sir? And then, meron pong clinic, nandito, kung halimbawa, hindi naman grabe, matitreat agad, magagamot. Pwede sir, sa susunod pagbalik namin.
Sasabihin po sa management po, yung message niyo po.
Thank you sir.
sir, yung
In-inspect nyo ito?
Yes, sir.
pre-departure inspection po.
Tingnan ko nga.
Ilan ang capacity nito na pasahero po?
Okay. Pap Papuntang Cebu po ito.
Ah, Nasa ano, sir, sa- dito sa ano, sir. Cebu, sir.
Ilan? six hundred thirty-one adults, thirty-six fifteen. Paano nyo bilangin to? Ang dami.
Mostly, sir, ang ginagawa namin, sir, sa manifesto nila, sir, nagpapatawag kami kay hotel manager kung aboard ba talaga yung taong nasa manifesto na passenger, sir.
Di ba dati meron kayong counter?
Counter.
Nagagawa pa ba natin man?
Sa ngayon, sir, wala pa sa ngayon, sir.
Bakit wala? Kasi kung kayo ay mag-aasa lamang sa manifesto, eh paano kung meron pinalusot ng pinalusot, nagkanya-kanya na silang kung saan saang deck. So dapat merong counter para kung tutugma rito yung bilang ninyo doon sa nakalagay sa manifest. Diba?
Pagka Pasko, Senator, minsan ma- madami talaga.
Yun yung kailangan yung counter. The, the purpose is also para makita din yung insurance na kung tumutugma yung insurance doon sa number of passengers na sumakay.
Yes po, sir.
Baka mamaya hanggang five hundred lang insurance na binili tapos six hundred fifty pa lang umakyat.
Yes po, sir. Nasa na sir.
Okay?
Oh. Mabango ah. Maganda naman pala eh. Pwede makita yung C R? May shower room ah. Ah, first class ah. Mabango. Okay ah. Ano ito, first class ito?
Hindi pa po, sir.
Ah, hindi pa ito first class.
Air condition po lahat ng accommodation namin dito.
Oh, okay. Ito na pinaka-lowest.
Yes po, sir. Air condition po.
Maganda.
Uh, nagre-range po yung ticket natin ng almost one thousand po. Affordable po siya for the passengers po. one thousand up po.
Saan ang biyahe papunta ng
Yung biyahe po namin ngayon, sir, is Manila, Cagayan, and Bacolod. So, ha- aalis po kami mamayang gabi, sir, ng ten.
ah, ilang araw yung Manila to? Cagayan.
Dating po namin is three A M po sa Wednesday po.
Okay, maganda. Okay. Kumbaga parang economy class to.
seventy.
Yes po, sir, pero air condition po.
Oo nga naman. Okay, sa ilalim yung life vest.
Restaurant, sir. Yes po,
Tama.
Life jacket, sir.
sir.
Yung life jacket nila, sir, meron pong lights. Kaya pag ito po nabasa, automatic po ito, nabasa ng seawater, ma-activate niya yung battery, magla-light na po ito. So ito kung mapansin mo, sir, sa leeg niya malaki. Para kahit unconscious ka, mostly lutang po.
Tama. Yeah, tama. Unlike dun sa nakita natin sa mga bangka sa Binangonan Rizal, ito ang legit.
Manipis.
Talagang kahit hindi ka marunong lumangoy, lulutang ka rito.
Correct, sir. At saka na unconscious, sir, i-upright ka niya. Kasi sa batok yung flotation eh.
Ah. At may ilaw din ito para makita ka pag lumulutang-lutang ka sa dagat.
Sir, may whistle din po to for them to call attention pag may bangkang nagre-rescue. Just in case hindi po sila makita.
Tama. Parang sa Titanic nakita ko to ah. <laughs> Okay. Sige, sige.
By the way, sir.
Ang life jacket nyo, ma'am, mas marami kaysa sa uh, authorized ng passenger.
One, oh, yes po, sir. We have one thousand one hundred one life jacket.
One is to one.
May excess pa po yun. We also have pet room para sa mga passengers po natin na may mga dalang pet po na gusto po nilang isama on board.
Ano yung tsura?
Bukas ba, ma'am?
Yes po.
Galing ah, pet friendly pa.
Hmm.
Di pa po tapos maglinis, sir.
Hi, Captain!
Sir, bata pa, at least ah.
Oo. Bak
Cup safety ah.
Ah, yes sir. Number one, sir.
baka bandang huli, mag-abroad na ito. Mawala na kayo ng kapitan.
Ari na sir, mas, mas masaya ako rito.
Naks na! Sige, sige.
Importante makaserbisyo tayo dito sa atin mga
Yan, importante masaya, ano?
It's our restaurant, sir. Horizon Cafe po.
Hmm.
First, first class passenger, sir.
First class.
From business class, stateroom, and suite room.
Oh, pa, please. Ito sa first class.
Yes po, sir.
Oh.
Dito po kasi lahat po ng passengers namin, sir, with meals po sila. So may pagkain po sila.
Ah, may, may ticket, stop.
Yes po, sir. Free po. Free po yung pagkain kasama sa ticket po.
Eh, paano kung nawala yung ticket?
May, may, ka, may copy po kami, sir.
May kopya kayo.
Beso. Yes po, sir.
Ayun. Well, wala akong masabi. Except that maganda. Maganda.
Thank you po. Thank you po.
We have business class for four.
Oh, okay.
Go ahead, sir, para makita po.
So pwede ito sa halimbawa isang family.
Yes po, sir, for family, friends, and groups po. So, may dalawang bed po.
Wow. Okay.
We have seven rooms po na ganito. Then, dalawang stay, uh, suite room po na sa unahan po.
Tapos pwedeng umorder ng food from here.
Yes po, sir. Pwede po tayo magpa-room service po.
Ito yung pinaka-sweet.
Yes po, sir. This is our suite room.
Sweeter than you, sir.
Hoy, thank you. Ah, kaya pala sweet kasi. Yeah, may table. Oo nga, no.
O, di ba, sir?
Oo nga.
May libreng pagkain po ba dito? Yes, ma'am.
Yes po, ma'am.
Free? Free food.
Yes po, sir.
Ganda to ah. Magkano to?
Sir, nagre-range po siya ng seven to nine thousand po. Good for two tickets na po yun, sir.
Meron tong view. Oy, bas- makasira kayo, babayad kayo. Bawas sweldo kayo. Ah, may view. Oh, hello.
Hi, hi.
Hello.
Sir, ito yung basic uh, safety natin, the radar. Ito sa radar, kahit umuulan, bumabagyo, makita ko, sir, kung nasaan ang mga barko.
Mm.
A I S na rin siya, sir. Meaning yung sinasabi po natin na the vessel has uh, I M O number. Meron sa...
Makikita rito kung saan yung maalo na lugar na pwedeng iwasan.
Yes po. Pwede, sir. Ang hindi sa radar kasi, opo, ang nakikita niya is surface, sir.
Wala?
Eh. Pero makikita mo, pero ang radar natin, meron tayong met, met, met report.
Hindi, kasi katulad sa ano, katulad sa eroplano, malalaman ng piloto kung saan yung may turbulence, iniiwasan.
Pag may ano naman, ma madetect siya, magkaroon siya ng si clutter. Ito naman na-adjust natin to. Ito.
Okay, yung weather,
Sa weather doon tayo kukuha sa oh, internet na ngayon,
PAGASA.
Yun pa rin yung pinaka-basis, sir, yung PAGASA.
PAGASA.
Maganda, wala akong masabi.
Thank you, sir. Thank you very much.
Maganda tong pasilidad.
Thank you so much, sir.
Maganda. Perfect, malinis.